Ayan, nakapaghanap po tayo ng harina. <laughs> Nakalagay po pala sa ganito pa. Ayan. Ayan. Gagamitin po natin yung harina na yan. Mamaya pa, pero hindi pa po ngayon. Ayan, lagay muna natin yung ating sibuyas. Nilagay na po natin yung ating bawang. At ilalagay po natin itong ating sibuyas. Ayan. Ayan. Harina, harina. Ayan. Mahina po yung ano, yung apoy ng ating piprituhan ng albondigas, kaya, ay, ng ano, ng meatballs. Kaya sa ngayon po, hindi tayo mag-aalala na masyadong mainit yung ating mantika. Kaya kasi po, maano yan eh, hininaan ko lang po. Masakit po sa mata. <laughs> Pero sige lang po. Yan. Kasi gusto ni Senyora maraming ano, sibuyas pagdating po sa meatballs. Yun po ang gusto niya. Ayaw po niya ng konti lang ang sibuyas. Ayan. Gagawin lang po natin tong pasta ng albondigas, pero yung salsa niya po mamaya pang hapon kasi hapon pa po sila dadating. So ang sabi po ni Senyora, siya na lang daw po ang gagawa. Kasi wala na ako rito mamayang ano, hanggang tanghali lang po tayo rito, hanggang alas 11 lang po tayo. So darating po sila yung mga alas 2 pa para, kasi ang pananghalian po rito yung ganong oras. Kaya sabi po niya, eh, gawin ko lang po muna itong ano, itong pasta ng albondigas. Sabi niya, pagdating daw po niya, siya na lang po ang gagawa ng salsa. Sabagay, madali na lang pong gumawa ng salsa eh. Gagawa ka lang naman po ng tomato sauce. Yung tomato sauce lang po, tapos gagawin natin salsa niya, tapos lalagay lang po natin dyan siya para maging albondigas na nila. Yun po ang sabi sa akin ni Senyora. Ayan. Kaya medyo marami-rami po ang ating sibuyas na nilagay. Ayan.
Lagay po natin itong itlog. Isang itlog lang po ang kailangan natin ilagay. Tapos nung tinapay na to, binabasa po ito para lumambot. Ayan, lagay po natin itong tinapay. <coughs> Nakakainis naman talaga yung aking goiter eh. Nasakit naman eh. Ayan. Lagyan po natin ng asin. Sigon po sa inyong panlasa yung asin, ho. Yan. Ay naman, ubo. Taki ka rin. Parang maliit po yata yung aking lalagyan nito ay. Hindi niya po masyadong makita kasi mababa po eh. Hindi ko po alam kung tama na yung aking paminta. Titikman ko po maigi. Ayan. Dagdagan ko po ng konti yung aking asin. Parang sa pakiramdam ko'y kulang po. Ayan, konti lang po naman ang aking dinagdag. Masatisfied lang si Tita <laughs> Emy.
Kuha po ako nalagay ng harina. Ayan. Dito na lang natin po pagulungin yung ano. Yan po natin pagulungin yung ating hinalong giniling na may itlog, tinapay, sibuyas at bawang. Ayan. Sa atin pong ipiprito rito, dito, yan, sa harina. Sana po meron ako mataas-taas para napakikita niyo po. Wala po kasi akong patungan. Para po makita-kita man lang ninyo. Ayan. <laughs> Kahit konti lang po. Hindi po matanaw eh. Hindi niyo po matanaw. Kaya po nilalagyan ng tinapay. Kasi po, pagka may tinapay, yung karne po sa loob, malambot. Pero mapiprito po natin ng maayos. Malambot lang po siya, hindi siya dry sa loob, hindi po siya magiging dry. Kaya po may tinapay na nilalagay. Dito po sa Espanya, nilalagyan po ng tinapay. Para po hindi mag-dry yung, ang ano po nila, hindi raw po magda-dry yung karne sa loob ng, pag pinirito mo na yung loob, medyo hugoso daw po ang tawag doon. Hugoso, ano ba sa Tagalog yung hugoso? Yun po, hugoso daw po yung loob, kaya ayun. Yan. Yan. Atin na po siyang iprito. Pagulungin sa ating harina. Bilogin po natin siya. Ayan. Tapos pagulungin po natin dito sa harina. Iprito na po natin siya ng dahan-dahan. Kahit po mahina lang yung apoy, okay na po yan. Kasi hindi naman po tayo nagmamadali. Ayan. Hinaan ko pa po ng konti, mas konti pa, para po hindi agad maluto. Alam niyo po ba, dito lang ako natuto sa Espanya na magluto ng albondigas.
Tapos, lalagay ko na lang po sa isang Tupperware yan. Tapos, siya na lang po ang gumawa ng salsa. Mabait naman po yung aking senyora. Wala naman pong problema sa kanya yun. Nakapagbaliktad na po tayo ng ilang piraso. Ayan. Pag nakapagkuha na po tayo ng ilang piraso, ayan. Papakita ko po sa inyo. Lalagay ko lang po yan sa isang Tupperware. Tapos, bahala na po si Senyora ang paglagay ng salsa.
Hindi ko po nilakasan yung apoy para po hindi masunog at saka hindi po mag-dry hanggang sa loob. Kasi po pag nag-dry yung loob, hindi po masarap. Mas gusto nila yung medyo ano po yung loob, yung parang jugoso nga po ang tinatawag nila rito yun eh. Hindi po dry yung loob. Ayaw po nila ng dry yung loob. Kaya sa mahinang apoy ko lang po ni siya nilagay. Meron pong sibuyas na natanggal. Kinuha ko sa harina. Naiwan sa harina yung sibuyas na natanggal. At mayroon na akong naikuha na naiahon na na luto na, papakita ko po sa inyo. Ilagay natin sa isang Tupperware. Okay. Sana dito ko nilagay, no? Hugasan ko po itong pinag-aanuhan ko. Para naman po maganda-ganda tingnan para kay Senyora yung paglalagyan natin. Naisip ko pong ilagay na lang dito. Tapos, ano na lang po natin yan, tatakpan na lang po natin yan. Kailangan po natin maluto ng maayos at hindi po tayo magmadali. Kasi po, nakakahiya naman na yung kanilang pagkain ay hindi masarap. Lutuin po natin ang masarap na pagkaluto.
Gustong-gusto ko po yung kutsarang pambaliktad. Eh, kutsarita. Kasi po, maitutulak ng isa, tapos maipapasok ng isa yung isa. Yung parang nagkakaanohan sila. Ayoko po nang iniipit kasi minsan, mapupwersa na nating ipitin, maano po siya, yung bumubuka, yung pinag-ipitan na ganyan, bumubuka po. Pero pag pinagulong-gulong mo lang sa kutsarita, yung pag, ano, pag nun, pag baliktad, hindi po siya bumubuka. Ganda po siya. Ano na. Mas gusto po ni Senyora na pinaiikot ito sa baso na may harina. Para daw po yung ginaganyan-ganyan mo yung baso. Para daw po doon malagyan ng harina. Eh, matagal po yun eh. Isa-isang sa baso. Lalagay mo sa baso, gaganyanin yung baso para po malagyan siya ng harina. Yung harina kasi po lalagay mo sa baso. Eh, sa plato ko na lang po inaano. Pero yun po ang gusto niya, yung gano'n. Ay, ano ba to? Ay. Meron na po akong maaahon sigurong ilang piraso. Titingnan natin. Ayan. Meron na po akong ilang piraso makukuha. Para po makita ninyo. Hindi pa po to. Dadalawang piraso pa lang po yung maaahon natin. Magprito pa po tayo ng ilang piraso pa para makita ninyo. Ayan. Ilang piraso pa po para makita naman ninyo yung ating meatballs na pinirito. Lagay po natin sa harina.
Ayan. Tingnan po natin kung meron pa tayong maaahon na. Para po makita ninyo. Kinuha ko po muna itong mga sibuyas na balat ng sibuyas para naman po hindi nakakaistorbo sa atin. Ayan. Maganda po dito sa kusina na ito, malapit yung tubig. Doon sa may kusina natin sa panghapon, medyo malayo po ang tubig. Malayo po sa kalan. Ito po, pakita ko po sa inyo. Ayan po. Yung ating albondiga ay ginawang pasta na albondigas. Ayan po siya. Ayan. Ayan po ang ating ginawang pasta ng albondigas. Ayan po. Tawag po nila rito ay pasta ng albondigas po yung meatballs. Yan po ang tawag nila dyan, pasta ng albondigas. Kaya, yun po na rin ang natututunan ko, yung tawagin po nila yung pasta ng albondigas. Kaya, bueno po mga kaibigan ko, nakapagprito na tayo ng meatballs, na tawag po nila yung pasta ng albondigas. Kaya maraming maraming pong salamat sa inyo, sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you, thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Ayan, maraming, maraming, maraming pong salamat sa inyo. Kaya sana'y o naway patuloy niyo akong subaybayan upang lagi po kayong updated sa ating mga trabaho sa araw-araw. Kaya thank you po mga kaibigan ko, mga Kapilipinan, mga amigo-amiga. Salamat po sa inyong lahat, sa aking mga manonood, sa aking mga subscriber. Thank you, thank you very much po sa inyong lahat. Bye-bye po! <laughs>